Aries, ang pag-ibig para sa iyo ay nagbibigay ng sigla at lakas. Sa tuwing kasama mo ang minamahal, nagiging magaan ang lahat ng bagay at ang puso ay laging puno ng tuwa. Para sa two-digit number ay number 8 at number 19. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 13, number 21, number 28, number 34, at number 12. Taurus. Sa pag-ibig mo natatagpuan ang katahimikan at tunay na ligaya. Ang bawat sandali ay nagiging makulay kapag dama mo ang init ng yakap at lamang ng iyong mahal. Para sa two-digit number ay number 6 at number 14. Para sa three-digit number ay number 1, number 3, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 27, number 16, number 4, number 30, number 38, at number 40. Gemini, kaligayahan ang hatid ng bawat tawanan at usapan ninyo ng iyong minamahal. Ang puso mo ay kumakanta sa tuwing nadarama mo ang kanyang presensya. Para sa two-digit number ay number 4 at number 11. Para sa three-digit number ay number 2, number 6, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 36, number 12, number 20, number 7, number 33, at number 45. Cancer. Ang pagmamahal ay parang tahanan, puno ng init at kalinga. Sa piling ng mahal mo, nakakamtan mo ang kasiyahan na matagal mo nang hinahanap. Para sa two-digit number ay number 9 at number 18. Para sa three-digit number ay number 3, number 7, at number 4. Para sa 6-number lotto ay number 10, number 15, number 22, number 31, number 36, at number 14. Leo, sa tuwing nakikita mo ang iyong mahal, nagliliwanag ang iyong mundo. Ang puso mo'y punong-puno ng tuwa at inspirasyon na nagbibigay lakas araw-araw.
Para sa 2-digit number ay number 5 at number 17. Para sa 3-digit number ay number 1, number 8, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 13, number 14, number 3, number 29, number 35, at number 10. Virgo, ang kaligayahan mo ay nakatali sa mga simpleng sandali ng pagmamahalan. Sa pag-ibig, natutuklasan mo ang tunay na tuwa at halaga ng bawat araw. Para sa 2-digit number ay number 7 at number 15. Para sa 3-digit number ay number 2, number 4, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 8, number 17, number 25, number 32, number 37, at number 41. Libra, ang puso mo ay kumakalmang parang hangin tuwing naruroon ang iyong mahal. Ang pag-ibig ang siyang nagbibigay ng tunay na balanse at saya sa iyo. Para sa 2-digit number ay number 6 at number 10. Para sa 3-digit number ay number 3, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 19, number 8, number 24, number 30, number 39, at number 12. Scorpio, ang bawat pintig ng puso mo ay nagiging mas matatag sa pag-ibig. Ang kaligayahan mo ay nasa lalim ng iyong damdamin at tapat na pagsuyo. Para sa 2-digit number ay number 8 at number 16. Para sa 3-digit number ay number 1, number 4, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 17, number 13, number 11, number 28, number 34, at number 45. Sagittarius, sa piling ng iyong mahal, ang buhay ay tila isang masayang paglalakbay. Ang pag-ibig ang nagbibigay ng kalayaan at tuwa sa iyong puso. Para sa 2-digit number ay number 5 at number 12. Para sa 3-digit number ay number 2, number 6, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 4, number 15, number 23, number 29, number 37, at number 41.
Capricorn, ang kaligayahan mo ay nasa kasiguraduhan ng pagmamahal. Sa tuwing alam mong may nagmamahal sa'yo, ang puso mo'y payapa at puno ng saya. Para sa two-digit number ay number 9 at number 14. Para sa three-digit number ay number 3, number 7, at number 5. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 9, number 22, number 30, number 36, at number 10. Aquarius, ang saya ng iyong puso ay nagmumula sa kakaibang koneksyon ninyo ng mahal mo. Ang pag-ibig mo ay puno ng sorpresa at walang katapusang tuwa. Para sa two-digit number ay number 7 at number 11. Para sa three-digit number ay number 1, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 2, number 12, number 20, number 26, number 33, at number 42. Pisces, sa pagmamahal mo natatagpuan ang pinakamalalim na ligaya. Ang puso mo ay nag-uumapaw sa tuwa kapag dama mo ang tunay na pag-aaruga. Para sa two-digit number ay number 8 at number 13. Para sa three-digit number ay number 2, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 10, number 14, number 21, number 27, number 11, at number 13.